Hello mga ka-O F W, mag part three po tayo doon sa ating shoutout sa mga matataray na Filipino, lalo na dito sa U A E ha, kasi ang dami pong mga comments and mga stories. So natutuwa lang ako, gusto ko siyang i-share sa inyo yung mga story ng ating mga O F W. So dito po sa U A E ha, so dito tayo mag-shoutout tayo dito kay ano, ano, meron daw dito taga Al-Ansari, mataray sa counter. Si sabi ni Ma'am Amy Nunez. <laughs> Okay. Yan. So, isa yun. Alam niyo po, pag ganito, pwede yung ireklamo sa, ano, sa manager na. Ang kagandahan kasi dito sa U A E, hindi kagaya sa Pilipinas, di ba? Nakasanayan na or sinanay na lang natin yung sarili ni, natin sa matataray na mga, mga ta, yung mga ano, staff ng gobyerno, mga employees ng gobyerno, na sinanay na lang natin yung sarili natin. Dito kasi pwede po tayo magreklamo at tuma-action po sila. It's either ma-terminate yan, ma-suspend, or ita-transfer yan sa ibang branch. Ito naman, si Ma'am Mats. Isang, uh, isang beses daw, so, uh, mayroon daw siya nakasakay sa elevator. Yun daw lalaki, nasagi lang yung bag, ang sungit. <laughs> Diyos ko po. Sorry po, <laughs> natatawa ako. Ayaw niya pala mag-elevator. Uh, ayaw niya pala masagi. Sana di siya nag-elevator, naghagdan na lamang siya, no? Alam mo kasi kapag rush hour, or kahit hindi rush hour, mga public ano yan eh. Like yung bus, metro, elevator, expected mo na yan, masasagi ka. Huwag ka mag-inarte. Magpagawa ka ng sarili mong elevator. Elevator. Diba? Kaloka, kalalaking taong taray, kala mo naman kagwapuhan. Ito, si Ma'am Bas, Basman. Sabi niya sa makeup line daw. Yes po, totoo yan sa mga makeup, uh, ano, uh, store. Totoo yan. Pag, pag uh, yung mga Filipino staff, lalo na pagpapasok ang Filipino, hindi nila aasikasuhin. Or minsan, yun lang, casual lang ba kung ano, tatanungin ka lang, tapos lalagpasan ka na uli, hahanap uli na, titingin-tingin sila yung mga ibang lahi na tumitingin. Pero, alam mo, hindi ko alam ha, napaka-judgmental nila. Kahit hindi sa makeup, pero usually sa mga make, uh, makeup store talaga, yung mga Filipina dyan. Hindi ko po nilalahat ha, yun lang mga iilan dyan. Ang dami kasi nila. <laughs> Pag Pilipino, hindi, hindi nila talaga pansin. Judgmental, parang feeling nila walang pambili ang mga Pilipino. Yung mga sa store, yung mga medyo mamahalin yung ano, product nila, ganun din. Feeling nila, ano, walang pambili ang mga Filipino. Lalo na yung mga nagtatrabaho sa bahay, yung mga nagtatrabaho sa bahay, pag sila yung ano, magtatanong, hindi nila pansin. Huwag niyo mamaliitin ang mga nagtatrabaho sa bahay. Ang dami ko pong kaibigan na nagtatrabaho sa bahay. Diyos ko po. Hindi sila ano, hindi sila uh, maano sa, sa price. Malalaki po ang sahod niya ng mga kaibigan natin. Malalaki ang sahod nila, tsaka ano ha, na, na, nasa, nasa uso po ang mga gamit nila. Talagang bibili at bibili sila. So, yun po.
Pwede niyo natin ireklamo yan eh. Pwede niyo pong ireklamo talaga pag ano, kasi yung standard ng ano ng service dito importante sa mga company. So kapag nagreklamo kayo, it's either sususpend nila yan, ito-terminate, or ililipat sa ibang branch. Usually, na, nata-terminate po yan. Ito, si Ma'am K D Baher. Yan, Diyos ko po, sa consulate naman. O, sa consulate. Actually, narinig ko na po ito eh. Dito sa consulate sa U A E, sa Dubai, meron isang matandang babae tsaka isang lalaki na grabe mag, mag, uh, ano, yung pag magtatanong ka, ang tataray daw. Hindi ko pa natsyempohan ito eh, kasi sabi ko nga po, hindi ako naka-experience ng taray. And, pero mas mara, mas, mas malala yata sa Abu Dhabi ang mga consulate dyan. Hindi po, uh, yun po inaririnig ko ha. Baka may, may, may interpret ako, yun po yung mga naririnig ko, yung mga, may mga nagre-reklamo doon sa matandang babae dyan sa consulate sa Dubai, tsaka isang lalaki, tataray daw. Dapat sa inyo, magretiro na kayo. Hayaan naman natin yung mga bagong henerasyon ng magserbisyo para naman maganda yung serbisyo, hindi yung pagod na yata kayo, kaya nagtataray na kayo, no? Ibigay nyo na sa iba yung posisyon. O, eto na po, yung si Ma'am Mahal. Ito po ha, isang mataray na Filipino sa Union Metro Station. Pinay daw yan. Hay, nako naman, talaga naman. Ay, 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 Ma'am Mahal, baka po itong Filipina na ito sa Union, Union Metro Station, baka po ipamamana sa kanya yung isang linya ng tren. <laughs> Kaya ganun siya kataray. Eh, ito po, sabi ni Ma'am Lady, Ma'am Lady Chris, Crisolde, sabi niya, ang tataray hindi naman mga kagandahan. <laughs> Kaya di ba? <laughs> Nagtaray si Ma'am. Oo nga naman. May point naman, hindi ka naman kagandahan, huwag kang mag-inarte, di ba? O, eto po, si Ma'am Alma Jean. Ang sabi niya, na-experience niya daw sa Mashreq Metro Station. Kabayan, Filipino, lalaki, dyan sa Mashreq Metro Station. So, shout out sa'yo. Alam mo, delikado kapag sa government eh. Kasi ito, kapag nireklamo mo ito sa complaint department, ano to, ter- agad to, ano, mataterminate. Kasi nasa service sila eh. Diyos ko, kuya, huwag kang magtaray, ha? Eh, ito si Ma'am Amy, sabi niya, shout out sa Banyas Al Ansari Exit two. Kilala mo kung sino ka. <laughs> Suma-shout out na si Ma'am Amy. O yan, isang, Pilipi- isang Pilipino po, Banyas Al Ansari Exit two. May Pilipino po dyan, mataray daw. Kung ako sa'yo, i- ano mo to eh. Huwag kang magtaray, day. O sabi nga nila, hindi naman kagandahan. Hindi po ako nagsabi nun ha, sila may sabi, hindi naman kagandahan kung magtaray kayo. Eto nakakalungkot, sa loob mismo ng Saint, uh, Saint Mary's Church, yung mga nag-guide daw po dyan. Diyos ko, ang tataray po. Hindi po ba kayo ay mga volunteer? Gusto niyo maglingkod sa, sa Panginoon every, ano ba yan, Friday ba o Sunday? O bakit po kayo nagtataray? Eh, Nagkakasala lang kayo pag ganyan. Better wag na lang kayo mag-volunteer. Kaysa magkakasala kayo, nagtataray kayo dun sa mga magsisimba, di ba? Nakakatisod po kayo ng mga nananampalataya. Pangit po yan, pangit, no? Saint Ma- Saint Mary's Church, oh, okay. Eto, dito ako natawa kay Ma'am Ran. Sabi niya, kapag daw sa kanya ginawa yan, sasampalin niya daw ng Emirates I D. <laughs> Natawa ako dun sa comment ni Ma'am Ran. Sabi niya, sas- pag daw sa kanya ginawa yan, sasampalin niya daw ng Emirates I D. <laughs> Pwede. Diba? Taray! O, eto pa si Ma'am Mahal. Sa Union Co-op Al Awir. Yun nasa bread section. Ayan po. Diyos ko, taray mo ha. Tindera ng tinapay. Tindera ka pa lang ng tinapay, mataray ka na. Eh, paano ka pa magiging manager niyan or, or supervisor? <laughs> Diba? Alam mo, lahat ng bagay, ano, mahalin natin yung trabaho natin. Mahalin natin yung trabaho natin. At uh, i-treat natin yung, ta- yung mga, yung mga kapwa natin, yung mga consumers, yung mga customers natin, ng tama. Kasi diyan ka mag-grow. O, diba? O, ito, si Ma'am No One, nagbakasyon lang dito sa Dubai, naka-experience ng taray sa mga mall. Diyos ko naman, o, diba? Ang pangit ng experience. Tsaka, ano niyo po, yung kapag nagtrabaho tayo, bigay natin yung the best natin, yung quality ng service. Yan po ang natutunan ko sa buhay. Nagmula ako sa mababa, pangalawa, pag ganon, pag ganon. Binibigay ko po yung quality ng service, yung nararapat doon sa mga customers, sa mga clients. Kasi, ano po, binabayaran ako eh. At saka, ang, ako kasi, kapag nagtrabaho ako kahit sa mababa, kahit mababa yan, minamahal ko yung trabaho ko kasi yan ang source ko, yan ang source of income ko, yan ang nagpapakain sa pamilya ko. Kaya dapat ganun po ang mentality natin. Yung iba naman, ito sabi, yung iba nagkasyota lang ng Arabic, kala mo kung sino ang tataray, wag naman. <laughs> Ang tanong, syota ba? Okay lang sana kung syota, single yung lalaki. Eh paano kung ano, mistress pala to, no? <laughs> Okay. Kung bala, balaga, mistress. Ay, nako. Yun po yung mga kwento na, na mga ka-O F W natin dito sa U A E. Diyos ko, mas malala ito pag sa Pilipinas na, mas marami eh, <laughs> di ba? Parang normal na kasi sa Pilipinas eh. Sinanay na lang natin yung sarili natin sa Pilipinas, di ba? Lalo na yung sa mga government employees. So, yun lamang po. Salamat po sa lahat ng mga nag-share ng kanilang mga stories sa mga pasaway na mga Filipino, yung mga bulok na ugali na dapat baguhin. God bless po!